Uy, pare! Ay, ako man din ay buntis.
Siya nga.
Ay, oo.
Buntis ka.
Oo.
Siya nga, buntis ka.
Oo.
Ano yon? Ano yon?
Ginagawa mo.
Ang pagsasabi ni Mare buntis siya!
Teka, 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 teka!
Hindi ka, Mare, sabi mo'y buntis ka!
Ayo!
Nagawa sa akin ni Mare to!
Ay.
Mare to!
Mare, mare! Teka!
Ah!
Teka! Mare, teka lang!
Paano niyo nagawa sa akin to? Magkaibigan tayo, magkumare tayo! Bakit niyo ako niloko?
Ano ba maring inapagsasabi mo?
Ay, di sabi mo'y buntis ka!
Ay, oo! Pero hindi naman si pare ang ama! May asawa ko! Akunin kong ninong si pare, kaya ko sinabi.
Ay, gayong ga, Mare, hindi mo naman agad nilinaw, Mare. Eh, pasensya ka na't nadala lang ko sa mga napapanood ko sa mga drama. Ay, tayo na dyan, be. Pasensya ka na't ako'y nabigla laang.
Oh.
Nadala lang ako sa mga inapanood ko.
Sa susu sa susunod naman, huwag ka nang maganonood ng drama na yan, ha?
Pasensya ka na.